M G, isiniwalat ang mga kasinungalingan ni Ronnie o Boy Tapang.
Marami nga ang nagulantang dahil sa naging reaksyon video na ito ng vlogger na si M G, tungkol sa mga rebelasyong isiniwalat ni Boy Tapang tungkol kay Cherry White sa Facebook Live nito kamakailan. Hindi kasi inaakala ng maraming madla na mas babanatan ni M G si Boy Tapang kesa kay Cherry White. Dismayado nga ang vlogger na si M G dahil sa ginawang aksyon ni Boy Tapang laban kay Cherry White. Matatanda ang isa-isang isiniwalat ni Boy Tapang sa kanyang Facebook Live ang totoo umanong ugali na meron si Cherry White. Tinawag pa ni Boy Tapang ng kung ano-anong pangit na salita si Cherry White, gaya ng mahilig daw ito sa expired na hotdog o matanda. Marami rin ang nabigla matapos akusahan ni Boy Tapang na nagbebenta ng laman si Cherry White. Maliban dito, nambubugbog din umano si Cherry White. Dawat din sa galit ni Boy Tapang ang mga magulang ni Cherry White na inakusahan pa niyang gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Sa kabilang banda, agad-agad nang naglabas ng kanyang saloobin si M G sa mga naging revelasyon ni Boy Tapang laban kay Cherry White.
Sa kanyang vlog video, maliwanag na hindi kinampihan ni M G ang vlogger na si Boy Tapang sa ginawa nito. Bagkus ay sobrang na-disappoint nga si M G sa ginawa ni Boy Tapang dahil sobrang foul, o hindi raw talaga kaaya-aya ang mga sinabi nito laban kay Cherry White, at sa isang Facebook Live pa na mapapanood ng publiko. Ngunit maliban nga dito, tinawag din ni M G si Boy Tapang na Boy Sinungaling. Napansin kasi ni M G na may ilang mali sa mga naging pahayag ni Boy Tapang na hindi raw nagmamatch sa mga sinabi nito. Una rito, kini-question ni M G kung bakit nagagalit si Boy Tapang nang hindi sinabi ni Cherry White sa kanya kung sino ang mga kasama nito. Unang-una raw kasi ay nauna nang inamin ni Boy Tapang na scripted lang o sa madaling salita ay content lang ang naging relasyon nila ni Cherry White. Matatandaang sinabi nga mismo ni Boy Tapang na hindi sila magjowa ni Cherry White, saad pa niya, hindi kami nagka-jowa. Scripted lang yun content, clear na ba sa lahat, kaya naman giit ni M G, hindi raw dapat na magalit si Boy Tapang at gamitin ito laban kay Cherry White, dahil simulat sapul e wala naman pala silang relasyon. Samantala pumalag din si M G sa panlalait at pag-apak ni Boy Tapang sa pagkatao at pagkababae ni Cherry White, giit pa ni M G, simulat sapul ay alam na raw ni Boy Tapang ang nakaraan at lifestyle ni Cherry White.
Sa katunayan, nilunok at tinanggap na raw ni Boy Tapang si Cherry White kaya hindi raw ubra ang paghingi niya ng simpatya sa mga tao, sa pamamaraan ng paninira nito kay Cherry White. Sa huli, binigyang diin ni M G na hindi lang si Cherry White ang may kasalanan sa lahat, kundi silang dalawa ni Boy Tapang. Ayon pa kay M G, it's still a big mess kasi ang daming mali sa salita mo. Madalas mo pang binabanggit na Bisaya ako, malakas ako, probinsyano ako. No, Boy Tapang, it's not gonna work on that way, kasi hindi nauubra ang pagkuha mo ng simpatya sa tao. Sabi mo, naging toxic ka dahil simula nang pumunta ka sa Manila, at medyo may nasasabi ka pa na mga mali sa mga taga Luzon. That's a big mistake, you don't say those things, kasi it takes two to tango, kayong dalawa yung nagtanggo, kayong dalawa yung gumawa ng kabulastugan, kayong dalawa yung mali, pinagkakitaan ninyo yung buong sitwasyon, so, hindi mo pwede lahat ibuhos kay Cherry White, kung fifty percent siya, fifty percent ka rin.